Ayun guys, nandito ngayon tayo sa ano sa may GMA. Ayan, bali ito ay yun yung God Will Provide na jeepney. Bali biyaheng GMA Alabang si boss. Ngayon nagpakabit sa atin ng Bosch Iran. Bali installation lang tayo ni boss. Ayan. Ngayon ang ginawa natin dito, ayan boss. Sinabay na rin natin yung ano yung sa wiper niya kasi 'di ba para hindi mapaglaruan, kali para makita nyo, ayan, tinutukan natin. Bali yung off niya is pababa. Ngayon pag inon to is pataas. Kasi dati nung hindi pa sinabay sa ignition key yung linya kasi ang wiper is 12 volts. Ngayon, hindi na siya gumagana. Ngayon, naka-on na ngayon to dahil patay yung ignition key, hindi siya gumagana. Kaya pansinin nyo ha, isususi ni boss. Sige boss, susi mo. Ayun, gumagana na siya. Ngayon, kahit sabihin yung naka-on yung switch, pag pinatay yung ignition key, sige patay boss. Yon, on mo ulit boss. Yung ignition key ang patay mo. Patay mo yung susi. Yun, nakita niyo boss, hindi gumagana. Ayun, sinabay natin sa ignition key na 24 volts yung trigger ng 12 volts na wiper niya. Ayun, ganun yung ginawa natin. Tapos pinagana din natin yung ano, yung stock horn niya. Tapos nilagyan natin ng toggle na para maging dual horn pa rin siya. Testing mo muna yung stock, boss. Yon, so, mahinang mahina lang yung stock. Ngayon, pag tinoggle, ililipat niya sa Bosch Iran. Sige, boss, Bosch Iran. Yon. Yun yung pinaka Bosch Iran ni boss. Ayan. Ayan mga boss, oh, ang ganda ng steering wheel ni boss. Ayan. Galing pala sa kasama niya na si Jerome Katibag.
Katibag.
Ayon. Shoutout kay Boss Jerome. Ayon. Pati yung ano, yung pinaka shift knob. Ayon. Galing din kay Boss Jerome 'yon, oh. Yung ano? Oh, galing din daw kay Boss Jerome. Shoutout sa iyo, boss. Ayan, napakaganda ng manibela at ang shift knob. Ayan, boss, baka may isa-shoutout tayo, boss.
Yun, shout out sa tropang biyaheng Alabang dyan. Ingat sa mga biyahe natin. Shout out sa Alagma Juday at sa Alpasilka. Ingat kayo lahat sa pagmamaneho. Shout out din kay Carlo Bataanon, Bibi Bataanon, Eugene Balasa, Raymond Balasa, Kenneth Balasa, Cedric Balasa, sa mga tropang bulihan, shout out sa inyo lahat dyan. Shout out din kay Boss Marlon Pilar, salamat sa kanyang oras na na-install ang aking Bosch Iran. Thank you.